Maulang umaga sa inyong lahat. Eto ngayon, nagkalat ang mga basura sa amin. May lumipad na mga yero. Ewan ko kaninong yero yan. Yung sa kabila po nito, ilog, medyo mataas na. Umapaw na dito sa likod ng aming bakod. Hindi ko lang makuha na kasi ang lakas ng ano dito. Maulan tsaka baka madulas ako. Kawawa yung mga aso ko. Kahit may bubong, nabasa pa rin ng ulan. Yung puno ko ng atis, naghiga, ano, nagbaksakan yung mga bunga. Buti na lang, tumigil ang ano, malakas na hangin dito sa amin, sa Manila. Yung mga puno dito nang nag-anuhan. Timbuang. No? Sobrang, oo, no, sobrang kalat na ngayon dito. Oh. Ang daming ano, ang dami na naman tayong linis yung ano, gawa ng bagyo. Buti na lang, tumigil yung malakas na hangin. Diyos ko, hindi ako nakatulog sa sobrang ano. Kasi naranasan namin po dito nung Ondoy, ano, lumubog tong aming lugar. Ang una namin ni-rescue, yung mga aso namin. Nakidayo pa kami ng bahay para dun muna mag-stay kasama ng mga aso. Kasi itong bahay namin hanggang loob, ano, nung panahon pa po yun ng Ondoy. Kaya medyo nakaka-nervyos. Ayan po sa kabila, sa likod ng bahay namin, ilog. Ang lakas ng agos, ayun po nakikita niyo yun. Oh. Tapos sa baba po niyan, umapaw na yung ano ng ilog. Ayan po yung tubig na yan.
Nung Ondoy po, nakikita niyo po yung bakod na yan, lagpas po dyan yung tubig sa amin. Eh, itong bahay namin elevated, pinasok pa rin kaya ganun katindi yung inabot na lubog ng bahay namin. Kaya pag ganyang bumabagyo, medyo natatakot kami, hindi kami masyadong natutulog. Panay lang dasal na sana wag nang umapaw yung ilog na yan, oh. Mataas na eh. Buti nilagyan ng bakod ng ano, ng gobyerno yung pinakailog, kaya may bakod pang isa, ayun po. Bukod tong bakod na to, amin to. Yung sa kabila niyan, ayun, yun po. Dinagdagan nila ng bakod lahat, both side ng ano, ilog. Oh! Ayan. Kita niyo yung ilog, ayan. Kagabi nakakatakot talaga, sobrang lakas ng ano, hangin. Sobra. Kala ko yung bubong namin matutungkab. Yung pala, yung bubong ng kalapit bahay namin na natungkab. So, hanggang dito po muna. Maraming pong salamat. Bye-bye. Ingat po kayo dyan.